Ma'am, oh, pwede mag-direct dire? Eh. Or mag-order it yung yes. dito? Meron yes. na. 110. Yeah, ito sa buong. Ito yung palawda na ito. Si, so, okay na ito, no? Nagbayad na ko? Okay na. Thank you. Oh, ada nang logo. Thank you. Thank you. So,

kita wala gid booking ni ah. yeah it's tuesday hello ma'am good afternoon po maxim rider sino ang nag-book, ma'am kamo or ang Tos, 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 hindi ma'am, ang uh, nag-book. ano nang i-pick up ko ma'am? Ah, uh, okay ma'am, sige ma'am. Ah, sige ma'am, nag na siya ma'am. I-confirm ko lang sa iyo, ang tawag at ang kaliwat dahil ma'am pag nakuha ko na dito ma'am. Thank you ma'am, thank, ma thank you po. Hello ma'am, good afternoon po Maxim Rider. Bali pa kadto pa lang ko ma'am. Tama ning napin niyo ma'am. Sa pinakababaw ka mo ma'am. Oh. <tinyo> alam lang ma'am. na tanan ma'am. Thank you. <laughs> so, kiwa ng pamas may tip ng 4 pesos. Yes sir. Tip is always good. <laughs> Long time no see ba? Bali 140 Thank you sir Thank you so much Kiyarini Tama ba? 140 tapos 50 niya Ay sige sir, thank you good po sir Thank you po Ay, hello ma'am. Good afternoon po, Maxim Rider. Torx? Ah, okay, ma'am. Ano ni ma'am? Anong order ni ni ma'am? Oh, sige, ma'am. Sige, ma'am. Para magkuha ko, hindi ko magkamali, ma'am. Salamat po. Ay, sa mga bago, ito pala. Sige-briefing kami sa Maxim. Sambal ni sir, bago magsulod sa KCC, i-arrive na daw dapat. Para in case, nga, i-accept man ng client ng waiting time, Ay, para si na na so, accept namin sa waiting time. Kaya pag sulot dito sa KCC wala na signal, so at least ready na nga dahan Dito right nga park. Thank you. Hotshot combo <coughs> <coughs> siya. Mga pwede mag-direct Or mag-order ka dito? <coughs> Hotshot combo. minutes kaya ni Ma'am? May signal na sa sir. Pero balik kang wala okay lang. Yes. What's all the meat which is tatloka spicy kagapatendi. Thank you. Oh no. pa Ma'am. ho. Thank you.

Apat na. Thank you, ma'am. Thank you po. Right. Huh? Ano kayo? Ano sa kayo? Ano saan? 9.30 po ka Opo, ma'am. Ay, hala. Sorry lang yun, sir. Ano? Putas. Ah. Ano gali ang... Ang um, mukabi ko, Tana, 30. Cambio <laughs> ba siya matingalan? Eh? 68. Ay, mata ko. Sakto, sir, no? Sila, ma'am. Oo. Kapila dapat siyang cambio? 68, ma'am. Ate, ah, kailan ko 66. 66. Sabi ko, may tip na 30 din ba ni ma'am? Kuya, pabili ako ng papi. Ma'am, ano niya siya ma'am Nang bulong? Oh, ma'am, ma ma mga, sa mga worth pila kaya niya siya ma'am? Ah, sige ma'am, kasama naman ako. Na akong cash ma'am. Amo naman ito ma'am, i-confirm ko lang daan ma'am, basi ma-short sabi ko. Sige ma'am, tawag. harp man Sige ma'am. thank you ma'am